So yun guys, sitwasyon ngayon dito sa seaside ng MOA. Napakaraming tao yan, no? Ayan, seaside to guys. Seaside ng MOA. Kabilaan yan, so yan. So yan lang, dahil Happy Father's Day ngayon, kaya marami namamasyal guys. Ano, dito sa loob, dami rin tao sa loob eh. So pakita ko sa inyo yung quarry, yung ginagawang ano, yung dagat tinatakpan na naman ng buhangin, no? Ayan nga oh. Isipin mo yung dagat na yan guys, tatakpan ng buhangin, so magiging lupa na yan. So ang laki ng mawawalang dagat dito guys sa Kamaynilaan talaga. Dahil nga dyan sa ginagawa nilang quarry na yan, nakadugtong nga daw yan ng Dolomite Beach. So ayan nga, habang nga namamasyal kami nga dito sa seaside, so napansin ko nga rin yung ginagawa na yan. Kaya nga, na-share ko na rin sa inyo mga idol, itong video na to. So mag-comment kayo dyan guys kung anong masasabi nyo sa ginagawa nga dito sa MOA, sa Mall of Asia dito sa may seaside, yung ginagawang patag yung dagat. So para malaman natin guys kung hanggang saan nakarating tong video na to. So yun lang guys. So dito tayo guys, naglalakad-lakad tayo. Dito papuntang Ferris wheel ng MOA. Ayan. So napakaswerte ng kainan dito. Halos lahat ng kainan dito guys, talagang pinipilahan, no? Maladiwata kung pilahan dito yung mga ano, yung mga kainan nila dito, yung mga stall-stall nila dito, talagang kumikita talaga. So ganito siguro dito pag every Sunday o kaya mga holiday, ganyan. Talagang napakaraming tao. Ayan, oh, puno-puno nga yung ano, yung seawall nila, oh. Mula doon sa dulo hanggang doon sa kabilang dulo, talagang punuan talaga. Ayan, oh. So mabuti nga medyo mahangin-hangin ngayon dito guys. So medyo maaalinsangan pero may hangin naman dito guys sa ano, sa gilid ng dagat. Galit yung aso. So gala-gala mode lang tayo dito guys. Shout out sa 1,000 viewers. So live tayo, pa-share ng live guys. So ito yung kaganapan dito sa MOA, sa may part ng seaside to guys. Ayan, sa may seawall. So ayan yung MOA. Right, so ayan yung Ferris wheel. So hindi lang siguro libo yung tao rito.
So nakakatuwa yung ano nila, yung mga ride nila dito. So wala kami mapuntahan, kaya dito muna kami. Wala. Oh, shoutout sa lahat ng viewers. So happy Father's Day sa mga tatay dyan. Yun, no? So pagkakataon nyo na guys, para igala nyo yung pamilya nyo sa araw na to. Ayun, oh, napakarami na kapal ng tao banda ron, no?
Ay, oo nga.
Doon, banda sa may Ferris wheel, grabe ang kapal ng tao. Ayun, no? Grabe, baka may show nga doon. Pupunta natin guys. Ayan, oh. Doon baka may show doon. Ayun, oh. Dahil tao, ang kapal banda ron, oh. Grabe pala dito, pag ganito, pag linggo. So ngayon lang ulit ako nakapunta rito guys. Kita mo naman, oh, ang dami, oh. Punong-puno yung ano, yung seawall nila. Puno-puno ng tao, grabe. So ayun na, may ano rito, may palabas dito. Ay hindi, ride lang pala. Kaya pala napakaraming tao. So andito pala lahat ng mga rides. Oh, grabe. Yan, yung kababayan natin. Nakita-kita na naman. Dito sa MOA. Ayan, so pila rito guys, oh. Ayan, sasakay yata sila manang, oh. Oh, sino gusto sumakay dyan? Libre ko na.
Dito na tayo mag...